Magandang araw, Kaagapay. Welcome to Kapetira, a 15-minute program where we talk about the goodness and the greatness of our God. Ngayon po, magsisimula po ulit tayo ng panibagong pag-aaral sa Book of Psalms at sa araw po na ito ay pag-aaralan po natin ang Psalm 139. O, kung may Bible po kayo, samahan niyo po ako at buksan niyo po ito sa Psalm 139. Pero bago ko po simulan basahin itong passage na ito, tayo po ay manalangin muna. Panginoon na nasa langit, marami pong salamat sa araw na ito na ibinigay niyo po sa amin upang makapagsama-sama, upang makapag-aral po na inyong salita. Maraming salamat, Panginoon, dahil kilala niyo po kami kung ano man po yung aming kinaroroonan, katatayuan, tsaka pinagdadaanan sa buhay, Panginoon. Alam na alam niyo po kung sino po kami at alam niyo po kung nasaan kami. Kaya Panginoon, sa mga oras na ito, hinihingi po namin ang inyong patnubay sa amin, sa aming pag-aaral ng inyong salita. Nawa Panginoon, buksan niyo po yung isip at kalooban po namin upang hindi lang po namin marinig ang salita ninyo, kung hindi ito po ay papasok sa aming mga puso at ito po ay magbibigay ng comfort, Panginoon, tsaka direksyon para sa amin. Salamat po, Panginoon, sa inyong presensya, sa aming kalagitnaan sa araw na ito. Nataas po namin ang pangalan niyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung may Bible po kayo, samahan niyo po ako sa Psalm 139. I hope you also have a cup of coffee kasama niyo ngayon at tayo'y magkape, magkwentuhan tayo tungkol sa salita ng Diyos. Again, Psalm 139. Sa araw po na ito, babasahin po natin from verse 1 to verse 6. Psalm 139, verse 1 to 6, it says, O Lord, you have searched me and known me. You know when I sit down and when I rise up. You discern my thoughts from afar. You search out my path and my lying down and are acquainted with all my ways. Even before a word is on my tongue, behold, O Lord, you know it altogether. You hem me in behind and before, and lay your hand upon me. Such knowledge is too wonderful for me. It is high. I cannot attain it. Alam niyo po, tuwang-tuwa ako dito sa coffee shop po dito sa baba po ng building po namin dito sa GCF Makati. Itong season na ito po, naghahanda po ako sa panibagong sermon series na sisimulan po namin dito po sa GCF, no. So madami po akong inaaral para ulit akong college student, no. May mga libro akong dala-dala, dala ko yung laptop ko, ako'y parating nagbabasa sa mga panahong ito. Ngayon tong <laughs> coffee shop na ito dito sa baba namin, eh, tuwang-tuwa ako sa barista nila dyan kasi siguro madalas ako nagpupunta doon.
So tuwing papasok ako doon sa pintuan, no, kikindatan niya ako, "Oh sir, dito kayo ulit. Ano, large o small?" Yun lang ang tanong niya sa akin. No? Kanina, nung pumasok ako, sabi ko small lang. At ako'y naupo na, nakahanap ako ng magandang pwesto doon. Umupo na ako. Tama-tama nga, dumating yung isang tasang kape sa akin kasi alam na alam niya na kung ano yung kapeng iniinom ko. Black coffee lang naman ako, hindi mahirap tandaan. Anyway, ako tuwan-tuwa naman dun sa nakaibigan kong yun dito sa cafe sa baba. Iba rin kasi yung feeling, hindi ba, pag may kasama ka sa buhay or may kaibigan ka na kilala ka. Kumbaga sa term natin mga Pinoy ngayon, gets ka, gets na gets ka. Isa pang illustration, itong mga nakaraang linggo, ang dami naming ginawa dito sa church, no? Na-invite kami mag-facilitate ng kasal, pati tawag dito yung necrological service, no? Burol. And so dahil may mga ganong mga pagkakataon, may mga ganong mga instances na nangyari talaga sa buhay ng simbahan. Eh, pag pumupunta kami doon, eh, impromptu, no? Kung ano-ano yung ginagawa namin, hindi ka naman prepared, for example, na maging coordinator, eh, biglang tumutulong ka na rin doon kasi mga kaibigan din naman namin yung mga tinutulungan, ano. Tuwan-tuwa naman ako dito sa church namin kasi pag nasa ganong sitwasyon <laughs> kami, kindatan lang alam na, no? Halimbawa, yung kaibigan kong isa doon, pag tumayo na siya, normally siya yung MC lagi, no? Pagkikindatan niya ako, alam ko na ibig sabihin nun, ako yung magpre-pray, no? <laughs> So, ang ganda ng working relationship kasi kilala mo na yung isa't isa, kilala niyo na yung isa't isa. Mas maganda yun kung halimbawa, ganun kayo mag-asawa, may mga kaibigan kayong ganun. It's very comforting to be known, to know and to be known by another person. Ano, itong passage natin, nagbibigay sa atin ito ng parang space, makahinga ng malaya kasi kilala tayo ng Panginoon, no? So sa passage na to, yung binasa ko kanina, makakahinga tayo ng maluwag kasi God knows everything to know about you and He still loves you. He even <laughs> likes you. <laughs> Hindi ba nakakabigay ng comfort yun? Hindi ba nagdadala ng comfort yun na kasi minsan nakakatakot maging vulnerable sa ibang tao kasi paano pag nakilala ka niya, magugustuhan ka pa ba niya? Iba yung love tsaka like, di ba? Kung kayo ay may mga anak or kay mga magulang, mga dynamic sa loob ng bahay, no? Siyempre, mahal mo yung magulang mo, siyempre mahal mo yung anak mo, pero you don't like them all the time. Pero ang Panginoon, sabi nga ito ni Brennan Manning, no, na Kilalang kilala niya tayo. He knows us in and out. He loves us, no? Despite of who we are, and He still likes to be with us despite of who we are. Kaya nakaka-comfort itong passage na to na binasa natin kanina, talking about the knowledge of God. Ngayon, ang haba nung yung madami, ibig ko sabihin, madami yung descriptions patungkol sa knowledge na meron ng Panginoon. And alam niyo, useful, no, pag gusto niyo talagang namnamin yung sinasabi ng passage na meron kayo, nag-aaral kayo ng salita ng Diyos, eh maganda kung English yun, tinatagalog niyo. So, halimbawa ito, babalikan natin, no, Psalm 139, verse 1 to 6. Halimbawa sa verse 1 sabi, O Lord, you have searched me and known me. Madalit sabi sa Tagalog yan, kilalang kilala tayo ng Panginoon. No? Sinasabi ni David dito na, O Lord, you have searched me and known me. Ang implikasyon niyan, matagal niya na tayong kilala. You have searched me. Ibig sabihin, tapos niya na tayong siya sa atin at patuloy niya tayong kilala, no? Patuloy niya tayong sinisiyasat at patuloy niya tayong kilala. Kilalang kilala na tayo ng Panginoon. Napaka-comforting naman nun. Sa verse 2, ang sabi niya, You know when I sit down and when I rise up. Sa Tagalog yan, nakikilatis niya tayo. So, ibig sabihin, sa ibang translation kasi, ang sinabi to, when I lie down and when I rise up. So, everything in between sleeping and waking up in the morning, alam ng Panginoon kung anong side ka ng kama tumatayo, anong unang hinahawakan mo bago ka tumayo, ano yung huling tinitignan mo bago ka makatulog. Kilatis na kilatis ng Panginoon yan. Very detailed, no? Yung sumunod dito, sabi ni David, you discern my thoughts from afar. So, intinding-intindi tayo ng Panginoon. Alam mo yun, parang, <laughs> kung baga sa magkakaibigan, di ba? Hindi pa nagsasalita yung kaibigan mo pero naiintindihan mo na kung paano siya mag-isip, no? Himay-himay na rin ng Panginoon ito. Sabi, you search out my path and my lying down, no? So yung kung ano man yung dinadaanan natin, no? Alam na ng Panginoon niya na himay-himay niya na bawat detalye nung tatahakin nating landas. Sabi nga ko, through highs and lows, alam ng Panginoon yung dadaanan natin, no? He searched out my path. Sa NASB, kung di ako nagkakamali, you scrutinize my path, no? Talagang himay-himay na ng Panginoon. Ito favorite ko. You are acquainted with all my ways. Sabi sa verse 3. Acquainted with all my ways. Madalit sabi sa ating mga Pinoy, ang salita dyan is sanay. Sanay na sanay ng Panginoon sa atin. Alam niya yung temperament natin. Alam niya yung pag-uugali natin. So hindi siya nagugulat. Halimbawa, may pinagdaanan tayong temptation, ganito yung reaction natin. Sanay na siya sa atin. Kahit anong gawin natin, hindi natin mawawala yun sa Panginoon. Sanay na sanay na siya sa atin.
Ito, sabi niya, even before a word is on my tongue. Verse 4, behold, O Lord, you know it all together. Dinig ng dinig ng Panginoon, kagaya ng pagkakaintindi niya. Bago pa natin sabihin yung kahit ano man yung, bago pa natin naisip yung sasabihin natin, nadinig na ng Panginoon. This is a great comfort, especially when it comes to prayer, no? The Lord knows what we need even before we ask it of Him. Kasi nga, intindi niya yung kalalagayan natin sa buhay, yung path natin, yung direction natin. Intinding-intindi niya na. So, bago pa natin ma-experience yung mga bagay na dun mo palang marirealize na kailangan mo pala yung ganitong bagay, alam na ng Panginoon yun kasi nadidinig ka na niya. Hindi mo pa pinagdadaanan yung mga bagay na yun. Nakaka-comfort yun. In other words, gets tayo ng Panginoon. Ano? <laughs> Gets na gets niya. Oh, yan yung term doon. Ito yung last. Sabi dito sa verse 5, you hem me in behind and before and lay your hand upon me. Yung hem me in, yun yung parang pag tinutupi, di ba? Yung, halimbawa ito, nagpaputol ako ng mga pantalon ng nakaraang linggo. Yung puputulan nung sastre yung pantalon, tapos itutupi, di ba? Tapos tatahiin. So that is hemmed. So meaning to say, covered, no? Sabi dito, you hem me in behind and before, and lay your hand upon me. So hawak-hawak tayo ng Panginoon, no? Parang naplansya niya na yung buhay natin. There's great care in the hands of the Lord. No wonder kilala tayo ng Panginoon kasi hawak-hawak niya tayo. Hindi tayo, ang comfort no, hindi tayo yung humahawak sa Kanya most of the time. And that's a great comfort kasi kung yung hawak lang natin sa Panginoon yung magsasalba sa atin, eh madaming beses discouraged tayo. Minsan wala tayong lakas. Pero ang comfort nitong salitang ito, yung pagkakakilala ng Panginoon sa atin ay nanggagaling din dahil hawak-hawak niya yung mga buhay natin. This is a very intimate term, no, na nakaka-comfort talaga. Kaya ang sabi naman ng psalmist, no, sabi ni David sa verse 6, I hope na with all of these words na pinag-isipan natin, eh, ma-realize din natin to na such knowledge is too wonderful for me. It is high. I cannot attain it. Napaka-liberating, no? Nakakapagpalaya na kilalang kilala tayo ng Panginoon. We can take comfort in that, no? Na hindi tayo nag-iisa sa buhay. I don't know, Kaagapay, kung ano yung pinagdadaanan mo ngayon, ano? Siguro naisip mo, may nakakaintindi ba sa akin? You feel judged or you feel rejected, no?
The scripture is here to tell us, tell you na gets ka ng Panginoon. Gets niya yung pinagdadaanan mo. Kaya kausapin mo siya. Mas naiintindihan niya kung sino ka at ano yung pinagdadaanan mo kaysa naiintindihan mo <laughs> kung sino ka at ano ba tong hinaharap mo ngayon. Kilalang kilala ka ng Panginoon at together with God's knowledge of us is His care for us, His affection towards us. Sobrang kilala tayo ng Panginoon na sa airing nito malamang Holy Week. Magsisimula tayo ng Holy Week, no, na alam na ng Panginoon yung talagang pangangailangan natin, na pinadala ng Panginoon si Jesus, no, upang yung bagay na hindi natin makukuha, ma-attain sa sarili natin, kaligtasan, provide na ng Panginoong Jesus. Kaya maniwala tayo sa Panginoon na kilala niya tayo, alam niya ang pangangailangan natin at nandyan siya upang hawakan tayo at siya yung magagabay sa atin. I hope this short study encourages you, whatever circumstance that you are in right now. Trust in the love of God. Trust in the affection of God. Breathe, no? Hinga ng malaya because God knows everything there is to know about you. And He loves you. He even likes you. Pray tayo. Panginoon, marami pong salamat sa opportunity na magkasama-sama po ulit kami upang mag-aral ng inyong salita dito po sa Kapetira. Panginoon, salamat dahil kilala niyo po kami, gets na gets niyo po kami. Tulungan niyo po kami na sa lakas ninyo, sa kapangyarihan niyo, ay makilala din namin po kayo. Salamat, Panginoon, sa pagmamahal niyo at sa biyaya niyo po sa aming buhay. Salamat po, Panginoon, sa aming pagsasama ngayon. Sa inyo po lahat ng papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat po sa pagsama sa akin dito sa Kapetira. Ang programa po natin ay matatagpuan po sa Facebook at sa Spotify. Siyempre, dito rin po yan sa ating FEBC Radio TV. See you again po next time. Bye-bye.